Meron tayong deliver galing sa Juan Cup of Rice. 21 sacks yan mga kasuper. Ayan. Yan kuya, dito na lang.
Pa diretso po.
Oo, padiretso. Hindi, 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 hindi. Wala yan. Yan, yan. Magiging bodega na naman yung ating sala. Mga kaloka. 21 sacks itong mga bigas na ito. Hasmin. Sweet hasmin. Puro hasmin tayo. Ayan pa, perfect hasmin. Sweet hasmin. Meron pa yung isa. Sweet aroma. Hasmin aroma. Bagong bigas ni Juan Cup of Rice. Sweet coco. Maganda daw tong klase na to at saka mura. Kanin pa lang, ulam na. Wow, sana all.
Ganyan lang, ma'am.
Ayan, tapos yung isa doon. Yung sa blue yung isa.
Isa pa to.
May isa, ano pa?
Pula.
Dahil pang limang deliver na ni Juan Cup of Rice, mayroon akong less dito na 150. Ayan, less 150. So, mag-ipon ulit ako 1, 2, 3, 4 para makaless naman ako ng 200. 27,740. Wow, 21 sacks. Ayan, dami tayong bigas. Saya-saya na naman. So, nasa labas na yung iba. Ayan, ito yung mga tig 5 kilo. Napakamabili nito ni Hasmin Aromatic. Oh. May nag-aantay na dyan. AC Pandan, si Sweet Hasmin, si Perfect Hasmin, at itong bago natin, Sweet Coco, Buko Pandan. Hindi na ako kumuha nitong pandan ni Juan kasi medyo matigas daw, <laughs> sabi ng mga tumar. Kaya sabi ko, hindi na muna kukuha. Ito, nandito yung iba. Yan. Ito, 5 kilo din to. 5 kilo. Ayan. Ito yung busog-lusog. Buko pandan. Mga premium rice yung mas marami kasi yun ang mas mabenta dito sa Rosejamminimart. At mag-adjust tayo ng price kasi medyo nagmura na ang bigas. Yung mga hasmin nila 1,310 na, 1,310. 1,320 yan. Pag naka 21 sacks ka kasi may less pang 10 pesos. Kaya 1,310 na lang. Yan, okay. So adjust, adjust tayo. Pamura, medyo pamura na ang mga bigas ngayon. Yan. So, ang laki ng ating money out, no? So, every month ako nag-order kay Juan Cup of Rice kasi yung iba kasi dito ay sa labas ko binibili katulad ng Fuji Rice na pinaka-bestseller. Wala kasi sa Juan Cup of Rice. Yung mga sweet hasmin, hasmin, mga dun, kay ano. At mayroon pa tayong isang ahente din kay Avery. So, kumukuha din ako ng bigas doon. Yan, tingin lang. So, sikip na naman ang ating sala. Naming na. Tikip na naman, tikip, tikip.
Yan, dami na naman tayong bigas sa Rosejamminimart. Ito yung ating mga 5 kilos. 300. Before 310 to, nag-markdown na tayo. 300 na lang. Buko pandan. Itong Coco Pandan, pero AC Pandan nakalagay dahil nga nasa AC company tayo. Pero same as Coco Pandan to. 315. 320 to, nag-minus lang ako ng 5. Ito 315 din. Before 320. Ating mga bigas. Andito yung ating mga pang 5 kilo. Yan, tatlong klase lang yung ating 5 kilo. Buko pandan, AC pandan, tsaka hasmin aromatic. Wala kasi silang tig 5 kilo nitong mga sweet hasmin na ito. Yung perfect hasmin, ito pa, at yung iba ay nasa loob. Yan. Dati stocks. Saya-saya. Tayong bigas. Wow. Tagal ko nag-order kay Juan Cup, kaya hinahanap na ito ulit itong 5 kilo kasi gusto nila bitbit na lang. Ito, mayroon itong favorite itong bigas, mayroon ito, mayroon ito. Kanya-kanya silang favorite. Pag naubos na ito, dito na lang takal-takal na, mas mura na. Mag-adjust pa ako ng presyo niyan, magma-minus tayo, markdown, kasi medyo mura-mura na ang bigas.